What's up, what's up, madlang people? Pakita ko lang sa inyo, madlang people, ha, ang dividend na nakukuha namin dito. Para may idea tayo kung saan nanggaling yung dividendo na binigay sa akin. Okay, share ko lang. Yan guys, tingnan mo. Mula sa C O L Financial, C O L Financial, yan, ah. Cash dividend, cash dividend. So, bakit may I T F? Ibig sabihin, below eighteen years old, I T F. So, ito naman sa akin. So, pinadala to October fifteen kahapon. Yan. Ano yung dividendo na nakuha ko dito? Yan. Galing sa mutual fund. No? X M L G M I F. Yun yung uh, Manulife, no? Sa mutual fund. International. International fund. So, magkano yung shares ko dyan? Ayan lang, oh. So, dividend, eighty-one point two seven, gross amount. Ito yung nakukuha. Kanino to? Sa aking anak, I T F Junior. Yan, oh. So, ibig sabihin, habang nag-aaral siya ngayon, meron siyang matatanggap na mga dividendo. Side dito sa mutual fund, saka sa share of stock, sa Metrobank, meron siya din. Okay? So, ito, every month nagbibigay ito, yung mutual fund, X M L G M I F, yung sa mutual, sa Manulife. Okay? So, ngayon, puntahan natin isa. Ito naman yung sa akin mismo. Yan. Walang I T F yan. So, sa aking, aking natatanggap, sixty-seven point two five. So, kasa, uh, less withholding tax, zero, yung wala siyang tax. Basta mutual fund. Ito naman sa isa kong anak, si Chinderika. Yan. Kahapon din to. I T F din yan, no? Yan, C O L, cash dividend. So, eleven ninety-three. So, I T F din. Hmm.
Paano siya? Oh? Ayan. So, eleven ninety-three, yun yung I T F. Yan yung dividendo. Okay? So, diyan nanggagaling yung mga dividendo natin na-receive namin. For just info lang, kung para mayroon kayong idea para sa inyong investment. So, ganun lang kadali guys. Habang patulog-tulog ka lang, meron kang dividendong makukuha. So, di ba? Yung dalawang anak ko, meron na silang dividendo every month, saka aside every quarter sa stocks.